Wes, nandito na ako sa Osmeña Highway. Galing ako ng SLEX. Ang dilim pala dito.
Oo, kaya dyan sa kanto pumipwesto mga kaibigan mo kasi madilim, iwan ko ba bakit buhaya tawag sa kanila.
Nako, dito pala yun, Wes, yung sinasabi lang marami nanghuhuli paggabi.
Oo, kaya sa kanan ka na pumwesto kasi kakanan ka na dyan sa Quirino.
Bakit, Wes? Bawal ba dyan pag sa pangalawang linya tapos kakanan? Ay broken line naman na, di ba?
Eh ano magagawa mo, bawal nga raw sa gitna pumwesto tapos kakanan, yawa haha.
Nako, kawawa naman pala pag mga baguhang driver magawi dito.
Sinabi mo pa, kaya kung baguhan ka lang nadadaan dito sa gabi, sa kanan ka lang pumwesto bago ka kumanan pa Quirino Tanagtahan kung ayaw mo masira buhay mo.
Bakit, Wes, bawal ba tayo sa mga tuwiran sa mga yan? Kasi kami mga driver, lalo pag bago kami sa lugar, tinitingnan namin yung sa guhit sa kalsada.
Naku, pag mga tuwiran ka lalo ka lang maabala, hahanapan ka pa nila ibang violation hanggang hating gabi sila dyan.
Nako, yan ang mahirap. Kaya yung ibang mga truck driver eh, nag-abroad na lang dahil sa ganyang sistema sa ibang LGU. Hi, life.
Ganun talaga, ingat na lang sa mga lugar na tinatawag nilang maraming buhaya, basta alam ko naman kayong mga truck driver ay mga loyal.
<laughs> Taga mga loyal kayo mga driver, Wes. Ano ang lugar ito, Wes? Anong saktong area tong ano yung marami nang huli dito sa gabi? Sa Osmeña?
Pag galing kayo ng South Osmeña Highway bago mag-Quirino traffic lights, andyan sila, kaya sa kanan na kayo magpwesto pag panagtahan kayo.
Na, wala nang mahuli sino man sa amin kasi talaga namang umaasa lang kami sa kita namin sa per biyahe tapos mahuli pa. Kaya masabi ko sa mga kapwa ko truck driver, makiramdam tayo, magmasid at ingat tayo mga buddy ko. Bye-bye!